Hele ng Ina sa Kanyang Panganay. A Song of a Mother to Her Firstborn. Salin sa Ingles ni Jack H. Driberg, isinalin sa Filipino ni Mary Grace A. Tabora. Mangusap ka, aking sanggol na sinisinta. Mangusap ka sa iyong namimilog at nagniningning na mga mata. Wangis ng mata ng bisirong toro ni Lupeo. Mangusap ka, aking musmos na supling, ang iyong mga kamay na humahaplos sa akin, na puno ng tibay at tatag bagaman yari munsik. Magiging kamay ito ng mandirigma, aking anak. Kamay na magpapasaya sa iyong ama. Tingnan mo't nananabik na ako'y sapulin. Nagbabalak ng humawak ng panulag na matalim. Aking giliw, ngalan ng mandirigma sa'yo ilalaan at mamumuno sa kalalakihan. At ika'y hahalikan sa yapak ng mga kaapo-apuhan, kahit pa malao ng naparam sa sanlibutan. Ngunit lagi kong maaalala ang pagkapit mo sa akin, maging ang paghimlay mo sa aking dibdib, at ang pagsulyap-sulyap sa akin kapag ika'y itinanghal na gererong marangal, ako'y malulunod sa luha ng paggunita. Munting mandirigma, paano ka namin pangangalanan? Masdan ang pagbubuskala sa pagkakakilanlan. Hindi hamak na ngalan sa'yo'y ibibigay. Hindi ka rin ipapangalan sa iyong amang sinawal sapagkat ika'y panganay. Higit kang pagpapalain ng poon at ang iyong kawan. Ikaw ba'y tatawaging hibang o kapusugan? Ikaw ba'y tatawaging waring dumi ng baka na anak ng kamalasan? Ang poo'y di marapat na pagnakawan. Sa iyo'y wala silang masamang pinapagimpan. Ika'y kanilang pinaliguan at dinamitan ng kagandahan. Ika'y biniyayaan ng mga matang naglalagablab, at ang pambihirang pangungunot ng iyong kilay ay hindi ba palatandaan na ika'y maingat nilang pinanday? Yaman ni Zeus at Aphrodite sa iyo'y kanilang inalay.
At ang katalinuhang nangungusap sa iyong mga mata, maging sa iyong halakhak. Paano ka pangangalanan, aking inakay? Ikaw ba'y lahi na iyong lahi o naiibang nilalang? Munting mandirigma, sinong anito sa iyo'y nananahan? Kaninong mapagpalang kamay ang sa aking dibdib dumadantay? Sinong yumuyungyong sa iyo't nagpapasigla ng buhay? Ikaw ba'y kanlong ng kapayapaan? Ngunit ika'y tila leopardong nasa palumpong at tumatanaw. Hayaan, sa araw na yooy iyong ibubuyangyang. Aking supling, ngayon ako'y nasa kaluwalhatian. Ngayon, ako'y ganap na asawa, hindi na isang nobya, kundi isang ina. Maging maringal, aking supling na ninanasa. Maging mapagmalaki kaparis ng aking pagmamalaki. Ika'y magbunyi kaparis ng aking pagbubunyi. Ika'y irugin kaparis ng pagliyag na aking nadarama. Anak, na ibinunga ng pag-ibig ng matipunong kabiyak, sa wakas, ako'y kahati ng kanyang puso, ina ng kanyang unang anak. Ang kanyang kaluluwa'y ligtas sa iyong pag-iingat. Aking supling, ako na sadyang sa'yo'y humulma. Sa makatuwid, ako'y minahal. Sa makatuwid, ako'y lumigaya. Sa makatuwid, ako'y kapilas ng buhay. Sa makatuwid, ako'y nagtamasa ng dangal. Iingatan mo ang kanyang libingan kung siya'y nahimlay. Tuwinang gugunitain yaring kanyang palayaw. Aking supling, mananatili siya sa iyong panambitan. Walang wakas sa kanya'y daratal mula sa pagsibol ng iyong kabataan. Ikaw ang kanyang kalasag at sibat, pag-asa at kaligtasan sa hukay. Sa iyo, siya'y muling mabubuhay tulad ng suwi sa kalupaan. At ako, ang ina ng kanyang panganay. Ika'y mahimbing, supling ng leyon Nyongeza at Nyumba. Ika'y mahimbing. Ako'y wala nang mahihiling.